Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ayan. Medyo kakaiba ang ating vlog for today. Kasi dahil na-miss natin si... <laughs> May extension cord pa ako dito. Dahil miss natin si Knock Knock Girl. Ayan. Mag-a-update tayo ng ating mga buhay-buhay. At mag, hindi, magla-lunch lang naman kami ni Nini. O, tapos, ang activity niya kasi ngayon ay magpiprint ng resume. Ah, diba? Kasi sa mga, mag, sa mga nagtatanong, ano ba ang mga naging activity ni Nini? Bakit bigla siyang nawala? Di ba? Karaming nagtatanong, bakit daw bigla siyang na, bakit daw bigla akong nawala? May nag-message pa sa akin, nag-asawa na ba si Nini? Nagtanan ba? <laughs> Sagutin mo na eh, nagtanan ka ba?
Nagpapamiss lang ako. <laughs>
<laughs> Nagpamiss lang daw si Nini. Nagpunta po kasi siya sa Bulacan, di ba? Hinatid noon si Senior Bugs. Tapos, hindi na siya bumalik kasi nagstay siya doon sa tita namin. Oh, nagstay muna siya doon. Meron kasi siya doong alagang bulilit na bata na namimiss na miss na siya. Kaya nagstay siya doon, hindi muna siya pinaalis. Eh ngayon, syempre, ang tao dumadating tayo sa punto na na-realize natin, oh, hindi na pala ako bumabata. <laughs> Nagkakaedad na pala ako, o, di ba? Sa mga hindi rin po nakakaalam, yung mga nakaskip nung birthday ni Nini, siya po ay twenty-seven years old. twenty-seven ka na, di ba noon, nung nag-birthday ka dito? twenty-seven years old na po siya. So, syempre, naiisip niya, hindi pa, hindi na ako bumabata. Gusto niya ngayong mag-job hunting. Wow. Sa mga nagsasabi din na um, i-ano siya, i- ipasok siya sa Chinox. Wala pa kasing hiring ngayon ng Chinox. Kasi nandun na yung ate niya eh. Kompleto sila doon. Si Almiran, lagi nyo namang nakikita. Yun yung, yung ano doon, yung nakapwesto doon ngayon sa Chinox dito sa San Jose. Tapos may kasama siyang isang lalaki. Hindi kasi pwedeng dalawang babae yun. Saka talagang naka, before naman pumunta si Nini dito, bumalik, eh complete naman yung mga tao ng Chinox natin. O, ayan. Kaya ngayon, maghahanap si Nini ng job. At saka ang kanyang forte po ay uh, sa mga, ano yung N C two mo, ne? Cookery? Oh, may cookery siya. Kaya ngayon, dapat si Nini pala mag-cook sa amin. <laughs> Ng aming pananghalian. Mag-ano lang kami, yung luma niyang resume. Ayan, oh. Nini, nini, paninini dito. Nini, nini talaga. Oh, diba? Nakakatuwa. Malapit na kasi siya mag twenty-eight. Kaya siguro naisip niya na rin <laughs> na mag, ano talaga. Kasi nga, kinukwento ko nga sa kanya, ako kako ni nung twenty-eight. Nagpakasal na ako, nag-asawa na ako. <laughs> O, diba? Ako na yung magta-type ng kanyang ano, resume dahil medyo hindi niya naman forte ang pagta-type. Ayan. Mamaya magluluto lang naman kami ng simpleng ulam lang. Lagyan natin ng kanyang ano. Graduate po si Nini ng ano, ah, H R S.
Mm.
Ano ne?
Mm.
H R S yon. Ano ba mga ginagawa doon ni?
Sa mga hotel na.
Ha?
Sa mga hotel.
Sa mga hotel.
Sa restaurant.
Ah. O, kwento mo naman kung saan ka nag-ano ni, nag-O J T. Alam na alam yun ng maraming <clears throat> subscribers. Ang lugar na yan ay, wow.
Sa Baguio.
<laughs> Aha, sa Baguio pa yan si Nini nag, ano.
Sa Eurotel.
O, tamo, sa Eurotel pa po yan. Kasi pang hotel-hotel talaga yon. Oh, luma, yan pa rin ba ang number mo?
Oo, yun pa din.
Wow, ah.
Pero yung isa hindi na. Hindi na.
Pwede naman yan, isa na lang. Ano nga, ano yun eh?
Eight yan siya. Eight.
Three?
Eight. Three, three, six.
Tapos three? May iba ka pa?
Wala na.
Ah, isa na lang. Tapos, yan pa rin yung email mo.
Mm, yun pa rin. Wala na yung fifty na.
Alin?
Wala na yung fifty na ano. Ano sa Gmail na.
Hmm, nagbago ka na.
Yung second account ko.
Aba, may second account pa siya. <laughs>
Kasi meron ng luma din.
At Yahoo o Gmail na?
Gmail na.
Gmail. Kasi Yahoo pa yan eh. Baguhin natin. Okay na ang kanyang police clearance. O, diba? Ayan, bago po ang lahat. Hindi pa namin natatapos ni Nini ang aming deliberation sa kanyang <laughs> resume. Ay medyo tanghali na. Kaya bago ang lahat ay magluluto muna kami ng lunch for today. Ang ginataang tambakol para mabilis lang. Mabilis lang naman yung lutuin at masarap pa. Kasi karamihan ng ano ngayon, guys, sa aming palengke ay mga tambako lang. Seasonal kasi talaga yung mga isda. Talaga kasing ako talaga, panay isda-isda, lalo na kung isda at karne, manok, <laughs> ganon. Kasi kung gulay naman, mapipilitan akong kumain ng kanin dahil wala namang mabibigay na energy sa akin yung gulay. Kaya karne saka isda talaga, normal na ulam namin dito. Ayan, magluluto muna kami ni Nini bago namin ituloy ang aming resume. Yan guys, dahil si Nene ang may N C two sa cookery, <laughs>
Oo.
Ay siya ang magkukook. Pero dahil medyo nahihiya na siya ulit sa camera, kaya po siya tahimik. Nahihiya po siya ha. Hindi po dahil may nararamdaman siya. Wala pong nararamdaman si Nini. Na yung sakit or wala. Healthy na nga si Nini ngayon, no? Mas healthy na siya. Mas, mas tumaba siya ng konti. Nahihiya lang talaga siya. O ayan, mainit-init na ang ating kawali. Ilagay na ang ating mantika. Siyempre ako daw ang voice over. <laughs> Kasi <laughs> nahiya daw ulit siya. O. Yan, pag-isa lang ne. Masyado nang marami na yung pag-isa mo ne. Para igisa ang bawang, sunod-sunod, bawang, sibuyas.
Jeng, nag-vlog ka pala?
Ah? Yes! <laughs> Kasi, kaya nandito kami guys, sa loob ng bahay. Nag-vlog din kasi ang team ilog sa labas. Supposed to be doon ako sa kubo, kaso nagbablog sila. So, dito na lang kami ni Nini sa loob ng bahay. Sa kusina naman ay hindi kami kasya ni Nini doon. Hindi namin alam kung saan namin ilalagay ang camera. Okay, dito kami sa may table, o diba? Yan. Sunod ay ang ating sibuyas. Hmm. Palabas-labasin lang natin ang aroma. O, pag ganun pa talaga. Nakakatuwa lang. Left-handed, no? Pag naggayat, dyan ako kinakabahan. Yung kaliwang ganon. <laughs> Nagayat ng gayat. May isa rin kaliwete sa amin, si Harasa. Pag nagsisibak yun ng gatong ng pag ganon, napapapikit ako eh. <laughs> Feeling ko yung kamay niya yung maano eh. Medyo mainit lang talaga. Dahil pinatay namin ng electric fan, pero bukas naman ang mga bintana. Ayan. Ang ating luya ni.
Yeah.
Mm. Ayan, o, di ba nagsasalita na? Nagsasalita na, may panaknak na yan si Nini mamaya. May panaknak yan si Nini mamaya. Ayan, pwede na natin ilagay ang ating gata ni.
Baka na ba?
Mm. Gata. Pag may naknak ka ni, kibo ka lang ha. <laughs> Sabi ka lang ha. Ang gata po ay isang tasa lang nakakanggata. Wala naman na tayong ibang ilalagay. Lagyan din natin ng konting tubig kapag medyo naiga naman.
Ano?
O, tapos ilagay na natin ito ni. Sabay na natin sa pakulo. Yan. O, tapos kukuha ko ng patis. Lagyan na natin ng pampalasang konti. Yan. Namiss natin si Naknak Girl eh. Lagyan na natin ng patis agad. Ayan. I-ano mo dyan. Para malasa na agad.
Yan. Mamaya na natin ilalagay ang ating pechay. Saka itong dahon ng sibuyas. Mamaya na. Pakuluin lang natin to, guys. Lagyan na rin natin mamaya ng paminta. Tapos, pakuluin lang, tapos ilalagay na yan. Yan.
Kumukulo na.
Ayan na. Super kulo na. Ayan eh. Okay na yan. So, Master Chef, ito na po ang ating <laughs> pechay at saka yung sili sa gilid. Pakilagay na po, Master Chef. Oh. Assistant tayo ngayon ng Master Chef. Siya ang may cookery. N C two cookery.
Ang
O, oh, diba? Cookery and, ano nga isa na eh?
ano?
Ano isang N C two mo?
Bake and pastry.
Ah, oo, bake and pastry. Galing naman. Baking and pastry ba yun? Ano bang tawag doon?
Ano?
Oh, diba? Marunong pala si Nini mag-bake! Kaso wala kaming oven. Sorry na lang. O, ilagay na rin natin to. Siyempre ako na yan, Master Chef. Wala pa tayong panaknak dyan? Master, naknak naman dyan. <laughs> Nahiya na siya ulit. O, takpan na ulit natin. Pero dapat, habang pinakukulo natin to, magnaknak si Master Chef.
Ba yan?
Hinaan natin. Dahil gata lang yan, madali siyang maano. Yan, kanina kasi nilaksan namin ng apoy. Pero yan, sandaling-sandali na lang to. Kasi pechay, sobrang dali. Tapos sili na lang yon. Tapos yung spring onion. Wow, <laughs> spring onion eh. Knock-knock na tayo, ne!
Sige.
Wow! Unang knock-knock sa twenty twenty-four. O, sige.
Dahil, dahil gata. Ano dahil gata?
<laughs> Dahil ginataan, who's there?
Knock knock. Gata.
Gata who? Wow.
Gata, do you believe in magic? <laughs>
Gata believe in magic. Ayos ah! O, diba? Napanaknak natin ngayon ang ating Master Chef. Ayan. Papakuluin lang po ito. And then, kakain na kami together with Tatang. Kaya, okay, hintayin lang natin to, guys.
Hmm.
Ba, si Lucana? Kana! Naka, naka, ano ka pa dyan?
Kain din.
Kain tayo, guys! Thank you, Lord, for this food. Nakikiupo din tong aming Lukanang makulit. Oh.
Kain po tayo. <laughs>
Hindi ka pwede. Mamaya ka nakain. Dapat, ang plano namin, guys, doon kami sa labas. Para mapresko-presko. Presko-preskohan naman kami ni Tatang. Sobrang init. Kasi, ang init-init, init talaga ng panahon ngayon. Sobra tang, no? Ilan kaya tong heat index natin?
Tapos umaga malamig.
Kaso nandun kasi ang Team Harabas, hindi kami makaano. Tang, luto ni <laughs> na ating Master Chef, Nene.
Ang ano yan?
<laughs> Ginataang tambakol na may ano. Ay, hindi ako ni nagkakanin eh.
Ah, masarap yan.
Masarap yan, Tang.
Bakol.
Masarap to.
Masabi dito.
Hindi ako magkakanin eh ngayon kasi nag suman ako. Kaso medyo hilaw yung ano, hindi ko na inano sa itang. Nagkain ka ng suman, Tang? Yung kanina?
Hindi.
Hilaw ang pagkakaluto. <laughs> Hilaw ang pagkakaluto. Binili ko lang kasi sa palengke eh. Hilaw na hilaw pa yung malagkit eh.
Hmm.
Mm.
Hindi.
Ito lang ang mga ano ngayon, Tang. Bibiling ko sana pusit eh. Nga.
Walang ano, tamban.
Meron, Tang. Pero, yung sobrang laki. Ay, hindi. Meron pa ako dyan, Tang. Kailangan nyo ba? Meron sa ref. Defrost natin. Tamban kasi ang pinauulam namin sa aming mga pets.
Meron pa naman mamaya, mas bukas na umaga.
Mm. Meron, Tang. Kana! Bad girl, ah! Pulang. Yan, sit lang. Sarap niya. Ganito ang maraming isda ngayon, guys. Wala ngayon galunggong eh, yung mali-, mas maliliit. Puro malalaki, Tang. Siguro nasa ano to. Puro nagbabasnig.
Ako siya kahapon eh.
Yung maliliit, wala, Tang. Maliliit na mga dag, na mga fisherman. Hindi siguro nakaano, yung mga basnigero lang.
Lakas ang hangin kahapon.
Kaya malalaking isda ang nandun. Ganun kasi sa palengke namin, guys. Ang mabibili mo talaga, depende rin sa hangin. Pag mahangin, syempre, wala yung mga small boats. Hindi basta-basta nakakalabas. Sa gabi kasi mahangin. Tapos sa araw, kalmada, napakainit. Kana! Mm. Tumatabi ka kay Lolo, alam kita. Nangangalangalabit na yan. Mm. Tumaba si Nini, no? Konti. No, Tang? Tumaba, Tang? Nadagdag ng ano? Mga tatlong guhit. <laughs> Tatlong guhit lang pala. Hmm. Pag ganito, solid ang protein na to, guys. Hanggang hapon, kaya akong survive. Pag ganitong isda. Ano naman siya, pabor naman siya sa akin. Kasi kahit hindi ako magkanin. Ni! Isda pa, ni! Tang! Madami yan. Meron pa doon.
Kala ko, kala ko walang pasok sa lupit. Pala, ayan o.
Meron tang. May misa yun kanina kaya sobrang aga.
Pag may mass sila, sobrang aga ni Otep pumapasok. Kailangan six o'clock lang. Nakaalis na kami. Me- medyo late na nga kami kanina kasi six ten na kami nakaalis eh. Sarap. Sarap ng tambakol. Buong-buo pa to kanina. Pinagayat lang. Kasi yung buo naman, di man naman kaya namin ubusin yon. Nakakasawa rin naman, ano tang?
Mm.
<laughs> Sobrang dami.
Malaki kasi ang tambakol eh.
Malalaki kasi. Malalaki ang huli nila pati. Hmm? Hmm? Nangangalabit ka ng ulam ni Lolo dyan, ah! Hmm? Hmm? Sabi, tagal man ni Lolo magbigay. Sanay na sanay mga muning dito kay, kay Tatang, guys. Na hinihingian. Sarap. Ang mga Bicolanos, talagang pag nagluto, laging may gata. Sanay na sanay ako dyan kasi almost twenty years kasama ko mga Bicolanos.
Kain kaya.
Kain na! God!
Ayun.
Nagluluto pa lang kami.
Nagluluto pa lang sila. Nandun nga sila sa labas. Wala, Dad.
Makikain na tayo dun maya.
<laughs> Makakain ulit. Kung hindi lang ako gutom na gutom na. <clears throat> Kain tayo dun eh. Ang bango pa naman ng niluluto. Naaamoy ko dito sa bintana. <laughs> Hmm, sarap. Si Otep, mana na kay Lolo. Paukad-ukad na. Nako. Sabi niya nga, nako, ang dami-dami kong hindi pwedeng kainin, pang si Lolo. Sabi ko, hindi pa naman yan, anak.
Pwede rin. Kanya na yan.
Kontrolin mo lang.
Nagutom lang sa ano.
Kontrolin lang, nagutom lang yun.
Yung pag nagugutom parang na-hyper ako. Hindi na ba? <laughs>
Hmm, nahay po tang.
Hypo pala.
Naubusan ka ng sugar.
Malata ang tuhod ko.
Kaya kailangan, mayroon din kayong ano tang, kasi acidic din kayo eh. Meron talaga kayong mga kutkutin.
Sarap.
Hmm.
<laughs> Ikaw talaga kana, ha?
Yung ka ng luya. <laughs>
Alam niyo rin yan tayo, <laughs> hindi niya kainin niya na.
Naamoy. <clears throat> Naamoy niya.
Hindi niya kainin yung luya. Ang sili.
Ako, ano ba man to?
Hindi niya kakainin yan.
Luya man.
Matatalino dun.
<laughs> Si Lucana nung kinuha ng Haraboys. Ganyan lang. Nakita ko nga yung video, tang eh. Yung unang video. Ang liit niya. Ang liit niya talaga.
Eh, pa.
Tapos ang payat-payat niya. Ang bilis niyang lumaki. Nakakatawa tong muning na to, guys. Si Lucana, sobrang close kay Tatang yan. Ang hudyat niya yan ng kain. Bawat pasok ni Tatang, kahit ano pa man ang gagawin ni Tatang, kukuha ng damit sa aparador, kahit iinom, kahit ano gagawin ni Tatang, basta pumasok si Tatang, sasabay siya. Tapos kakain siya.
Natin sa kusina.
<laughs> Pupunta siya sa kusina. Parang ang ano ba ay hudyat niya si yung pagdating ni Tatang nakakain siya.
Nang uma, kaya umaga, tawa ko sa kanya eh.
Nakakatuwa.
Papakain ko ng aso. Napunta ako doon. Sabay siya. Ano, hindi siya makapunta doon sa pakainan niya. Walang laman. <laughs> Pagpunta niya, wala man. Lagyan ko ng dog food. Balik uli. Oh, kain siya.
Inubos kasi ni Pichi Tang.
Hmm.
Bago kami umalis, pinalabas ko yung pusa ko dito sa labas. Inubusan sila ng pak ng pagkain. Kaya wala siyang nakain. <laughs>
Papunta sa pakainan, balik sa akin eh. Tingin siya. Oh, wala man laman doon.
Nangihingi. Marunong talaga.
Nilagyan ko na isang dakot ng konti. Balik uli. Ah, kinain niya, maski dog food.
Ito yung puspi namin na, no? Ito yung puspi namin na sobrang, ano talaga, napaka, ano niya sa tao.
Um,
Yung interaction niya talaga sa tao, parang feeling niya tao rin siya. Sobrang, ano talaga. Kasi yung mga ano ko, yung mga balbon ko dito, hindi masyado tang.
ano pala yan, oh? Vegetarian pala yan.
Kumakain sila tang talaga ng gulay.
Hmm. Kain ng pechay.
Hindi pa yung petsa yon. Kumakain sila tang.
<laughs> Kain ng pechay.
Kumakain sitaw yan eh. Nung nakarang araw, yung hindi pa nalagyan ng toyo na sitaw, sarap ng kain niya. Ay, yung dahon lang kinain niya tang.
Hmm.
Ayaw niya yung sanga. Kinuha niya yung dahon.
Tigas eh. Tigas na siya nga.
Ano ba yan? Sabi niya, Lolo, bigyan mo naman ako ng sanga. Pandahon lang ako. <laughs>
Sabi niya, sabi niya, dahon na dahon naman to, wala nang sanga.
Ew, sabi niya, laki. <laughs> Sabi niya kanina may parang isda yun eh. Ngayon wala na eh. Napaka-choosy sa pagkain eh. Yun. Ayun oh. Yan na ka na oh.
Hmm, kita.
Mm. Mm. Yun. Mm. Busog na kulo. Sabi niya.
Hindi napansin.
Busog na kamo siya tang. Ayan. Nakaisang knock-knock na yan si knock-knock girl. <laughs>
Kapadayo yan eh, isa pa yan eh.
Sa ibang araw naman daw. Sa ibang araw naman daw. Ayan guys, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood sa aming mga simpleng vlog. After namin kumain, ay tatapusin namin ang resume ni Nene para naman makapag-apply na siya. At kapag nakapagtrabaho na siya, sure na sure na hindi nyo na siya ulit makita sa aming mga vlog. <laughs> Pag day off na lang, pag nachamba na day off, yan, na mayroon siyang, mayroon tayong vlog. Sa kanyo lang ulit siya makikita. Kaya ngayong wala pa, malamang makita-kita nyo pa rin siya sa mga kain-kain namin. Kaya lang nag-apply na kasi siya eh. Ah, diba? Wala pa kaming mga, ano eh, mga, may nagtatanong kasi, Tang, ano na ang mga future project ulit ni Tatang sa mga manok, sa mga ano. Wala pa rin, wala pa. Pero yung mga manok naming maliliit na madami, marami nang nawala. <laughs> Marami nang sumakabilang buhay. Dahil sa mga members ng asosasyon. Nako, marami pong hinahabol si Maxi. Actually, si Maxi yung, at saka si Badong, yung aking mga dogs. Eh, medyo iniisipan pa namin ang paraan kung paano gagawin sa mga sisiw. Pero marami naman ding nakasurvive. Kaya lang sobrang dami sana yon kung hindi nila napaglalaruan.
May anak pa ang isa. May isang may anak, ginagawang merienda.
<laughs> Ano tang?
<laughs>
<laughs> Mini merienda. Yun ang mahirap tang, no? Hindi naman tang kinakain ng tuluyan.
Hmm.
Ba't yun?
Si Pepa kinakain niya.
Ah, si Pepa. Yung isang may anak, si Pepa.
May anak.
Kasi nanganak yung isang dog namin, guys, ano?
Akala niya sa ibon.
Pito. Ayun. Yung maliliit, kala nila ibon. Kasi nanghuli talaga sila ng ibon, tang, no?
Hmm.
Yun ang problema kasi. Nanghuli sila, guys, dito sa area ng ibon. Minsan may kingfisher, may maya. Makita namin, ulo na lang. Hindi, syempre yung sisiw mukhang ibon din yun. Oh. Eh, isipan namin ni Tatang kung anong gagawin namin project na kulungan or pen, ganon. Syempre, yung mga dogs, hindi naman natin pwedeng ikulong sila or itali kasi hindi na sila sanay. Saka kawawa naman din kapag ano, kasi nasanay na silang nakalaya.
Bantayan na lang eh. <laughs> Bugaw-bugaw eh.
Babantayan hanggang sa lumaki. Pag lumaki naman, ayaw na nila, Tang.
Hmm. Tsaka, tsaka pag nakakapo na, hindi na rin nila maano eh.
Ayaw na nila, guys, pag malaki na, yung maliliit. Oh, yun. Paggabi kasi sila naglalaro, nilalaroan nila paggabi. Kapag nakakalundag na, nakakapahapon na sa ano, hindi na, Tang, no?
Tsaka pag malaki na, mabilis na tumakbo, hindi na naabutan.
Yun, mabilis na tumakbo.
Nakalipad-lipad na.
Marunong mag-survive. <laughs> Kawawa naman.
Ayan, yun lang yung update sa mga manok.
Kanina.
May nagpapa-update din sa mga manok.
Yung kanina.
Sabi ko, naku, kalahati na lang yata yung mga manok.
Kanina, may nahulog ko sa talyase. <laughs> Naligaw, kala swimming pool.
Tapos kanina, <laughs> yung binabara ng Haraboys na talyasi nilang ganon, malalim kasi iyon.
Nalunod.
Punong-puno ng tubig. Tapos, ay hindi, hindi, may ganon siya tang, nag, parang ganito siya, may ganon siyang tubig.
Hmm.
Naku, may nakita kaming nalunod na sisiw.
Okay na eh.
Malaki na sana. Hindi naman niya kayang, hindi niya kayang gumanon.
Natambog lang yun, kaya hindi niya maipakpak niya.
Kasi madulas yun, stainless yung talyasi ng Haraboys eh. Hindi niya talaga kaya yun. Saka pagbasa ang pakpak ng manok, hindi makalipad. O, di nabawasan na naman. Madami nang nabawas. Yun ang update po sa mga nanghihingi ng update. Sabi na, malalaki na ba? Pwede na bang itinola? Ay, hindi pa po. <laughs> Wala pa po kaming maititinola ni Tata. <laughs>
Dami sana.
Ang dami sana nun.
Pero marami pa rin natira.
Marami pa naman. Parang, parang umabot ng trenta yung tang, no?
Yung, abo, di lang. Mga singkwenta yun.
Mahigit pa sa trenta. Ang dami talaga, guys. Yung sa itlogan ni Tatang na yon, daming nakapisa. Ang dami rin talagang na, napaglaruan ng mga dogs.
Sayang.
Sayang nga ni, nakain ni Pepa yung iba.
Sa dahil ba naman ng aso niya?
Ang dami kasi ng aso na yan eh. At na-discover namin ni Daddy D na sa gabi sila tumitira. Sa araw kasi, nandyan si Tatang sa <laughs> may bantay sa Corinda.
May bantay sa araw.
Mamaya lang kayo, pag-alis lang ni Lolo, yari kayo.
Kumain na na <clears throat> nilulukuban yung anak sa ibaba. Yun ang uh, bulabog nila.
Dinadali. Binubulabog nila. Na-discover namin ni Daddy D na sa gabi pala. Kaya sabi ko na, Tang, hindi makakalaki yung mga sisi. <laughs> Pero marami na rin namang lumaki. Yan. Next time na lang po namin ulit kayo bibigyan ng update pag mayroon kaming naisip na project or mga pen, ano tang. Oh, eh, wala pa po sa <laughs> ngayon. Yung pa lang talaga. Salamat po ng marami.
Thank you po, thank you sa panood.
Hindi sapat ang umasa sa kapalaran dahil ang ating mga desisyon din naman ang gumuguhit ng ating kahihinatnan. Hindi masamang magsimula sa panahong akala natin ay nahuhuli na tayo dahil ang bawat tao ay may kani-kaniyang panahon at kani-kaniyang pagkakataon. Huwag matakot sumubok, huwag mag-atubiling sumuong, at huwag tumigil sa pagsulong.